Pinagpalang araw po mga kabatang, mga kahusay. Kung kayo narinig sa sitwasyong garnay at nakita niyo, ay pihong ang inyong puso ay madudurog din. Ay kainaman naman. Ay ari kanina sa kaganapan sa LRT. Ay kita niyo yung mga lalaksot po yung mga nakaupong yan. May isa lang babae south. Ay kita nyo naman, puro lalaki halos patay ang nakaupo. Patay Malaysia pa. Ay aring babaeng ari ko han. Kaharap na ari ng lalaking aring nakaitim. Ay masama ang lasa na kay kao. Ay talaga namang hinihipo ang kuwan ay. Himas ang tiyan ay. At saka yan oh. Pabaling-baling na lang ng kaunti. At hindi ko alam kung aray hilong-hilo na baga o ano oh. Ay wala man lang magpaupaw. Ay nawawala na yata ang ating pagka-Pilipino. Ang paglalaan ng mga upuan sa mga kababaihan. Hindi naman lang natayo ay. Kainaman ang mga millennials ngayon ah. Ay husay na husay. Kawawa naman siya tay. Sama pa naman ang pakiramdam. Kung ako ga naman ay nakaupo, hindi siya kung pinaupo ay kaya lang nakatayo rin ay.